Brothers and sisters in the Lord, magandang gabi po. Nandito naman ang inyong kapatid, Brother Noe Dora, para magbahagi sa inyo tungkol sa ating pananampalataya. Gusto kong ibahagi sa inyo mga kapatid ang pitong talata na aking iniiwasan noon. So, mas maganda malaman ninyo ano itong mga verses sa Biblia na aking iniiwasan. Seven verses. Marami, pero gusto lang ako magbahagi ng seven verses. So, umpisahan natin sa number seven, pabalik tayo sa number one. Ang number seven po, brothers and sisters, number seven ho, brothers and sisters, na aking in-avoid when I was a pastor is, pinaka number seven is First Corinthians chapter four verse fifteen. Kasi ang nakasulat diyan, sabi ni Paul, na even though you have many fathers, you Corinthians Christian, but for you, you have only one father. Me, I am your father because of the gospel of Jesus, by virtue of the gospel of Jesus. So, during the time I, I was a pastor, ina-avoid ko ito mga kapatid kasi mapatunayan na pwede palang tawagin na father ang ating mga, mga pare na silang nagtuturo sa Ebanghelyo ayon sa nakasulat sa First Corinthians chapter four verse fifteen. Mahirapan ako kung ipabasa ko ito sa mga members. Sabi ni Paul, I am your father for the sake of the gospel, by virtue of the gospel. So, parang, para sa akin, para hindi makaproblema, ina-avoid ko na lang, brothers and sisters. Ang number six, gusto kong ibahagi is Luke chapter one verse forty-eight. Na sabi ni Mama Mary, from now on, all generation will call me blessed. So, parang nahirapan ako niyan kasi sa totoo lang, ako at ang aking mga members sa aking born again congregation, never kami tumawag kay Mama Mary na blessed. Tulad sa ginawa ng Katoliko na blessed are you among women and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Kaya para safe, hindi magkagulo, ina-avoid, iniiwasan. Yun ang number six. Ang number five is Malachi chapter two verse seven. Sabi ng Malachi chapter two verse seven, for the priest's lips preserve knowledge and instruction. People should go to them and ask my will because they are the messenger of the Almighty God. Lalabas, brothers and sisters, na kailangan pala tayong magkonsulta sa pare. Eh ngayon, sinisiraan namin, sinisiraan ko ang mga pare na hindi sila talaga ang sugo ng Diyos. Ako ang sugo ng Diyos. Ngayon, malinaw sa sinasabi sa Malachi chapter two verse seven, for the priest's lips preserve knowledge and instruction. People should go to them and ask my will because they are the messenger of the Almighty God. So, iniiwasan ko yan para safety. Kasi pag mabasa yon sa mga members, then baka magkaroon ng quiz ang kanilang isip. At may posibilidad na sasaliksikin nila ang mga katotohanan sa simbahang Katoliko. So yun ang panglima. Ang pang-apat, mga kapatid, na gusto kong i-share is Mark chapter one verse forty-four. Sabi ng Mark chapter one verse forty-four, sabi ni Jesus sa kitungin, do not tell anyone, but go directly to the priest and perform what the laws of Moses prescribed. Yung pastor pa ako, mga kapatid, naisip ko, bakit sinugo ni Jesus si ang kitungin papunta sa pare? Na ang aming doktrina, hindi na kayo dadaan kanino man, diretso na tayo kay Jesus. E ngayon, nandyan na si Jesus. Utusan mo pa ang kitungin magpunta sa pare. Doon ako nagkagulo when I was a pastor, yung pina, na, nagpalalim ako sa pag sa saliksik, sa pag sa pag uh, meditate on that, no? No? Thinking thousands of times, why Jesus? Our our doctrinal position, no need to go to anyone, but go directly to the to Jesus. Bakit si Jesus dito inutusan niya ang kitungin? Parang nagtanong ako noon when I was a pastor. Yun ang pinaka number four, Mark one forty-four. Ang number three, brothers and sisters, is John chapter six verse fifty to fifty-six. Ang nakasulat yan sa fifty-three to fifty-six, yung sinabi na, for my flesh is a true food and my blood is a true drink. He who eats my flesh and drink my blood has eternal life, and I will raise him up in the last days. It seems na lalabas na totoo pala ang pinaniwalaan sa Katoliko na ang tinapay at ang dugo, yung naalay na sa Diyos, ito ay binalik sa ating Diyos Ama na katawan at dugo ng ating Panginoon Kristo. During the consecration, the bread and wine becomes the body and blood of our Lord Jesus Christ. Kasi mahirap i-explain, parang lulusot na it justifies the Eucharist, the the sacrament, no, of the Eucharist, the, the third, no, sacrament to nourish our Christian faith, brothers and sisters, ina-avoid ko yun when I was a pastor. Mahirapan ako magpaliwanag niyan. Kasi sa amin, simbolo lang eh. This bread is a symbol of Christ's body. The blood is a symbol. The wine is just a symbol. And here come, sabi ni Jesus, for my body is a true food and my blood is a true drink. He who eats my flesh and drink my blood has eternal life, and I will raise him up in the last days. It justifies the truth of the Eucharist that in that Eucharistic celebration, we partake the true body and blood of our Lord Jesus Christ. Yun ang number, yun ang number three, brothers and sisters, na ina-avoid namin. Ang number two, na mas lalong ina-avoid ko noon, yung First King chapter six, verse twenty-three to thirty-two. Kasi mabasa man dyan, brothers and sisters, na ang temple ni Solomon punong-puno sa mga holy images. Kaya mag-isip ka, sabi ng Exodus chapter twenty verse one to four, bawal ang mga larawan. Bakit dito sa templo na ipinagawa ng Diyos kay King Solomon, ang kanyang templo ay puno-puno ng mga larawan? Tulad sa background natin sa Quiapo Church, di ba? Yung nasa background natin. Bakit punong-puno ng mga larawan? Kung talagang absolutely bawal ang sinasabi sa Exodus chapter twenty verse one to four, bakit anong nangyari dito sa Exodus chapter six verse twenty-three to thirty-two? Bakit uh, uh, sa First King chapter six verse twenty-three to thirty-two? Bakit ito pinayagan sa Panginoon kung absolute talaga na bawal ang mga images sa Exodus chapter twenty verse one to four? Bakit dito sa First King chapter six verse twenty-three to thirty-two, punong-puno ng mga holy images ang templo ng ating Panginoong Diyos? Kaya nga doon ako, mahirapan ako mag-explain kung mayroong members mo sabi, bakit dito, pastor? Sabi mo nga, tinuro mo na bawal talaga ang larawan. Na-experience ko yun noon when I was a pastor. Eh bakit dito sa templo ni Solomon, pinahintulutan ng Diyos, ang dami pa ng mga larawan? Ah, palusot-lusot ako, palusot-lusot. Marami akong palusot-lusot, pero ang membro, nagtaka na talaga. Parang hindi consistent ito si pastor ba? Yon ang pinaka number two na iniiwasan namin. Ang pinaka number one, pinaka number one na babanggain na talaga ang Exodus chapter twenty verse one to four is Exodus chapter twenty-five verse eighteen to twenty-two. Nasabi ng Panginoon kay Moses, sabi niya, magawa ka ng kerubin on the top of the Ark of the Covenant, na ang kanilang mga pakpak ay nagpaharap sa, nagharap sa isa't isa. At doon ako sa gitna nila ay Doon ako, I will be there and I will teach all the laws, magturo sa mga utos sa aking bayang Israel. So doon ko nakita, yung pastor pa ako noon. Kasi alam ko naman na ang basta ipamemorize mo lang sa mga verse, uh, sa mga membro mo ang mga verse na paborito. Uh, Ephesians chapter two verse eight, ang paboritong verse, mga ganyan. Ipamemorize mo lang sa kanila, memorize na, okay na. So dito ngayon, ang mga verses na parang makasira sa aral na aming itinuturo, hindi na lang namin, brothers and sisters, ibinigay. Para safe, para safe, brothers and sisters. Kaya iniiwasan yon sa mga kapatid nating hindi Katoliko. Kasi pagbasahin ng Exodus chapter twenty-five verse eighteen to twenty-two, mapatunayan man na mayroong mga larawan na inuutos ng Panginoon na ipagawa kay Moises. Ano man ang ngayon ang mangyari sa Exodus chapter twenty? Kasi pinalabas man namin, pinalabas ko noon as a pastor na bawal talaga lahat na larawan. E ngayon, mayroon parang larawan sa Exodus twenty-five verse eighteen to twenty-five. Doon mga kapatid, para sa akin ngayong pagbabahagi sa inyo, tandaan niyo ito, i-memorize niyo ito. Itong mga iniiwasan na nila, iniiwasan namin noon, yung hindi pa ako Katoliko, yun ang i-memorize natin. Ang anim na mga verses, number one, ang seven verses, num- number seven is First Corinthians chapter four verse fifteen, and then number six is Luke chapter one verse eighteen, and then number five, Malachi chapter two verse seven, and then number four is Mark one forty-four, and then number three is John chapter six verse fifty to fifty-six, number two, First King chapter six verse twenty-three to thirty-two, number one is Exodus chapter twenty-five verse eighteen to twenty-two. At sa pamamagitan na yan, ang salita ng Diyos magiging ating sandata para harapin ang mga maling mga aral na ipinalaganap ngayon sa ating panahon. Mabuhay ang Simbahang Katoliko, mabuhay tayong lahat, brothers and sisters, manindigan tayo sa katotohanan hanggat sa wakas ng mundong ito o sa wakas ng ating buhay.